Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pakikinig sa salita ng Diyos dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa po ang ating kape, ating pong pag-aaralan at pagninilay-nilayan ngayon ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata 3, versikulo 10 hanggang 18 para sa ikatlong linggo ng Adbyento. Ating pong muling hingin ang pamamatnubay ng banal na Espiritu ng Diyos sa ating sabay-sabay na pananalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sagay mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Tinanong si Juan Bautista ng mga tao, "Kung gayon, ano po ang dapat namin gawin?" Sumagot siya sa kanila, "Sino mang mayroong dalawang balabal, ibigay mo ang isa sa wala. Gayon din ang gawin ng sino mang may pagkain." Dumating din ang mga maniningil ng buwis upang magpabautismo. Sila'y nagtanong sa kanya, "Guro, ano po ang dapat namin gawin?" "Huwag kayong sumingil ng higit sa dapat singilin," tugon niya. Tinanong din siya ng mga kawal, "At kami po naman, ano ang dapat namin gawin?" "Huwag kayong kukuha ng pera kanino man ng sapilitan o sa pamamagitan ng hindi makatwirang paratang, at masiyahan kayo sa inyong sweldo," sagot niya.
Nananabik noon ang mga tao sa pagdating ng Kristo at inakala nilang si Juan mismo ang kanilang hinihintay. Dahil dito sinabi niya sa kanila, "Pinabautismohan ko kayo sa pamamagitan ng tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo at ng apoy. Siya'y higit na makapangyarihan kaysa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat na magkalag ng sintas ng kanyang sandalyas. Hawak na niya ang kalaykay upang linisin ang giikan at upang tipunin ang trigo sa kanyang kamalig. Ngunit ang ipay susunugin niya sa apoy na di mamamatay kailanman." Marami pang bagay na ipinapangaral si Juan sa mga tao sa kanyang pamamahayag ng magandang balita. Mga kapatid, ang ating pong binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Narito po naman ang ating katanungan sa araw na ito. Anong payo ni Juan Bautista sa mga sundalong pumunta sa kanya? Number 1, huwag kukuha ng pera sa iba ng sapilitan. Number 2, huwag tatakas sa giyera. Kung sino man po ang may alam na sa tamang sagot, inyo na po ipadala doon sa numerong nasa inyong harapan, 0917-6363045. Ang una po makapagpadala ng tamang sagot, ang ating hahandugan ng 100 peso load para sa kanyang numero o sa numerong kanyang ninanais. Samantala, narito po ang unang eksena sa ating pagbasa. Si Juan Bautista nagsasalita o kaharap niya ang mga tao at ang mga tao nagtanong sa kanya. Ang ating pong naalaala noong nakaraang pagbasa ng Ebanghelyo ay nangangaral si Juan Bautista na sa mga tao na kanilang patagin ang kanilang mga buhay, gawing maayos at kaiga-igaya sa Panginoon Diyos. Ngayon, ang tanungan ng mga tao, paano naman namin yung gagawin? At ang sagot niya sa kanila, yung may dalawang balabal, damit yun yun yung parang pinapatong nila sa kanilang katawan, ibigay sa mga wala, gayon din sa mga may pagkain. Kung meron kayong pagkain at yung isa'y wala, bigyan ninyo siya. Napapansin niyo ang kasagutan ni Juan Bautista na pagkakawang gawa. Gusto lang malaman paano yung pagpatag ng kanilang buhay, pagsasayos ng kanilang buhay, ay isipin muna nila rin ang nasa paligid at tabi nila, lalo na yung mga nangangailangan. Kaya nga sabi ni Tannehill, na isa na namang komentarista ng Biblia, ang pagbabago ng direksyon ng buhay ay dapat makikita sa nagbagong ugali. Ito yung lagi natin binabanggit. Ay walang saysay ang ating mga pagdarasal at ang ating mga ginagawang paghahanda sa loob ng simbahan sa Adbyentong ito kung hindi naman nakikita na may nagbago sa kanyang ugali.
Ang panalangin, kalimitan, ang epekto niyan at ang resulta, pagbabago ng buhay. Meron din mga dumating na maniningil ng buwes. Nagtanong din, ano aming gagawin? Ganon din mga sundalo. Na sinabi niya doon sa mga sumisingil ng buwes, huwag kayong masyadong maningil na hindi tama. Sa mga sundalo naman, huwag kayong mangongotong. Itong mga maniningil ng buwes, yan ay sumisingil ng buwes para sa emperador ng Roma. Kaya itong mga ito, ang tingin ng mga tao ng panahon ni Jesus, mga corrupt at saka mga taksil. Eh kasi nagtatrabaho sila sa ngalan ng kinamumuhian nila na kapangyarihan ng panahong iyon. Ngayon, gusto rin nila magbago rin ang kanilang buhay. Ang banggit ni Juan Bautista, maniningil ng sobra. Gayon din sa mga sundalo, huwag kayong kukuha ng hindi ng sobra-sobra pa para sa inyo. Yun yun sa ating panahon ngayon, binanggit ko kanina na pangungutong. Napansin nyo ba ang bagay na nais ni Juan Bautista na makita naman sa ating pagbabago ng buhay ay yung pag-iisip sa iba naman. At pagiging patas na rin sa kanila, kawang gawa at pagiging patas. Eh kasi maraming beses lalo na sa panahon natin ngayon, sa ating mga kababayan, magtatapon ng basura sa kapitbahay. No, wala nga naman basura sa kanila, pero sa kapitbahay naman nila itinapon. Nakita niyo yung sinasabi kong, at si Juan Bautista mismo nagsabi sa mga example na yung ating pag-isip ay para sa kabutihan na nakararami, pagkakawang gawa nga at pagiging patas. Ngayon, binanggit dito na yung mga tao sabik na sabik sa pagdating ng Kristo. Yung Kristo tinatawag, mamaya titingnan natin kung ano talaga yon. Akala nila si Juan Bautista yon, kaya binanggit na ni Juan Bautista, ba, hindi ako yon, may darating pa, siya magbibinyag sa inyo, pero hindi sa tubig, sa Espiritu Santo at apoy. Mas makapangyarihan pa siya kesa kay Juan Bautista. Yung tinatawag na Kristo, ito po sa Ingles ay yung Messiah. Ito po'y hango sa salitang Hebraiko na Mashiach, na sa Tagalog ay nilangisan. Abay, may nilalangisan ba? Hindi ho ito yung mga nabalian sa basketball, yung nilalangisan para hilutin. Sa Biblia po, yung mga nilalangisan, ito po yung may mga nakatakdang tungkulin na hinirang ng Diyos. Eh, sino ba yung mga yon? Mga hari, katulad ni Haring David o ni Haring Saul.
Mga pare katulad ni Aaron sa Old Testament at ang mga propeta, Propeta Isaías, Jeremias at iba pa. Ito yung mga taong pinili ng Diyos para maglingkod sa kanyang bayan. Dahil sila hinirang ng Diyos, meron silang gagawin para sa Diyos at para na rin sa kanyang bayan. Kaya ang tawag sa kanila, dahil nga sa kanilang paghirang nilalangisan sila, yun ang pagdiriwang ng paghirang sa kanila. Kaya ang tawag sa kanila, nilangisan. Sa salitang Hebraiko ay Mashiach. Doon nanggaling yung salitang Ingles na Messiah. O sa salitang Hebraiko ay Griego ay Christos. Kaya nga sa Tagalog ay Kristo ang tawag. So hinihintay nila yon, yung papadala ng Diyos, hinirang niya na magiging para sa kanila hari, pare at propeta. Sa makatwid, siya yung magliligtas sa kanila. Kaya panahong iyon, nasa ilalim sila ng Emperador Romano. So iniisip nila na may isang mangunguna sa kanila laban sa mga kaaway na ito. Akala nila si Juan Bautista yon. Pero binanggit ni Juan Bautista, hindi ako yon. May darating pa na siya magbibinyag nga sa Espiritu at ng apoy. Yung apoy, ang simbolo po niyan ay yung ang Diyos ay kapiling ng kanyang kawan. Sa salitang Hebraiko po, itong divine presence na ang Diyos ay kapiling nila, Shekinah. At yun ang sinasabi ni Juan Bautista at nakikita natin na image na ang Diyos ay nasa piling ng mga tao sa pamamagitan ng apoy na ito na sinabi nga ni Juan Bautista na gagamitin pambinyag ng Kristong darating. Nangyari yan, nakitang-kita natin yan noong panahon ng Pentecostes. Kaya yung mga tao, suspense na suspense na, ay nasaan na ba ang Kristong ito? Sabi nga ni Juan Bautista, ay hindi nga ako yon. Eh, kahit nga magkalag ng kanyang sandalyas, eh, hindi ako karapat-dapat. Eh, nakakapagkalag naman ang may katungkulan o may tungkuling kalagin ang sandalyas ng isang tao ay yung kanyang alipin. So sa makatwid, sinasabi ni Juan Bautista, kahit alipin, hindi mo ko maituturing na karapat-dapat doon sa darating na Kristo. At binanggit pa nga niya, eto na, bukod pa sa siya'y magbibinyag sa apoy at sa Espiritu, ang larawan dito may hawak na kalaykay para maglinis. Ano ba nililinis? Ay, di sinasabi ito, yung ipa ihiwalay sa butil. At yung mga ipa, yun ang itatapon sa apoy. Eh kasi sa Israel noon at sa ibang parte pa rin ng Middle East hanggang ngayon. Ay ganyan sila maghiwalay ng ipa sa butel. Ay, itatapon yung ano, may kalaykay, itatapon sa ere at pag humangin, yung babagsak, yun ang mga butel. Yung liliparin, yun ang mga ipa. O kaya, mapapaghiwalay nila yung ipa sa butel. At yung ipa, saan mapupunta? Doon sa apoy para sunugin. Sa makatuwid, hindi ito yung mga larawan. Ay, ang pakahulugan ni Juan Bautista rito ay siya ang magiging ating tagapaghusga sa ating mabubuting gawa o kaya sa hindi mabubuting gawa na pwede nating ipakita sa buhay natin sa mundong ito na ating ginagalawan. At bandang huli, sinabi ni Juan Bautista, ang binanggit sa Ebanghelyo na ginagawa ni Juan Bautista, may dala siyang good news. Sa Tagalog, ating translation ay mabuting balita. Kaya kayo kaya, ano kaya ang inyong bitbit araw-araw? Paggising ninyo, sa mga kasama ninyo, good news ba kayo pagka kayo nakita ng mga kaibigan at mga kasambahay ninyo at mga kamag-anak ninyo? Kasi kung minsan may mga tao makikita mo pa lang nakabaka sa mukha, bad news. Pero si Juan Bautista may bitbit, maganda yung balita. Yun ay tinuturo niya. At sino nga ba tinuturo niya? Yung Kristong darating. At dahil nalalapit na nga araw ng Kapaskuhan, alam natin na ipagdiriwang natin ang kanyang kaarawan, ang ating Kristo, ang Panginoong Hesus. Kaya nga I'm proud to be Catholic kasi tayo'y tinuturuan kung ng tamang dapat gawin sa buhay na ito at sambahin at parangalan ang dapat parangalan at sambahin. Samantala, narito po ang kasagutan sa ating tanong na anong payo ni Juan Bautista sa mga sundalong pumunta sa kanya? Huwag kukuha ng pera sa iba ng sapilitan. Ito po ang mga katanungan para sa mas lalong pagpapalalim ng ating binasa. Panatag ba ako sa mga ginagawa ko ngayon at saan man ako naroroon? Ano kayang sasabihin sa akin ni Juan Bautista para sa pagbabago ng buhay ko? Anong gagawin ko para mailapit ko ang mga tao kay Jesus katulad ng ginawa ni Juan Bautista? At mga salita mula sa ating Santo Papa, Papa Francisco. Ang Adviento ay isang paglalakbay patungong Bethlehem. Hayaan nawa natin ang ating mga sarili na maakit ng ilaw ng Diyos na nagkatawang tao.
Sabay-sabay po nating dasalin ang Ama namin bilang pasasalamat. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon na aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit-init pa rin ang ating kape. Hanggang sa susunod. At muli ang aking pagbati sa inyo at sa inyong mga pamilya. Enjoy the rest of the day. Happy Sunday na rin po. And as always, stay good.